Last resume, sana matanggap na. Ano yun, Iha? Hello po. Ako po si Via. Via? Ikaw ba yung jowa ng anak ko? Tagal na kitang gustong makilala. Halika, pumasok ka dito. Pasok! Halika po. Halika na! Dali ka! Girlfriend? Ah, sige po. Alam mo ba, Iha, natutuwa ako sa'yo kasi nang dahil sa'yo, muli kong nakita yung anak ko nang ngumiti tapos mag-gym. Ay, yun kasi yung madalas niyang ginagawa kapag wala siyang trabaho. Mula kasi nung nawala yung daddy niya, hindi niya na ginagawa yung mga yun. At bilang nanay, nalulungkot ako na makita siyang ganun. Kaya buti na lang dumating ka talaga. Ah, ma'am, tikman mo to. Oh, paborito to ni Kian. Sige na, tikman mo. Ay, masarap ba? Masarap po. <laughs> Saan po gawa ito? Gawa yan sa almonds. Paborito yan ni Kian. Paborito ko din po yung almonds. <laughs> Halika, punta tayo sa kwarto ni Kian. Papakita ko sa'yo. Halika. Dito yung kwarto niya. Every night sumisilip ako dito para kumustahin siya tapos nakikita ko siyang masaya sa tuwing magkausap kayo tuwing gabi. Alam mo ba na valedictorian si Kian nung graduate siya ng high school? Talinong bata. Tapos black belter pa siya sa taekwondo. Mahilig kasi siya sa sports. Ah, nag-kiss na ba kayo? Po? <laughs> Ano ba ako? Tinatanong ko yung mga bagay na alam ko naman ang sagot. Normal yun, ako ba? Sabi ko nga sa kanya, gusto ko nang magkaapoy. Eh, speaking, alam mo ba, sobrang cute ni Kia nung bata. Halika, ipapakita ko sa yung photo album namin. Tingnan mo to, o, di ba? <laughs> Sobrang cute niya, di ba? Ah, opo, ang cute po. Alam mo, sa totoo lang, dati akala namin bakla si Kian. Kasi tingnan mo, oh, you know, oh, puro manika yung laruan na hawak niya sa mga pictures niya. Kaya, buti na lang, ang sinabi niya na may jowa daw siyang babae at Via ang pangalan. 3 years ago na yun. Imagine, 3 years ago, ayaw ka niyang ipakilala ngayon. Na-meet na kita. Ah, ma'am, andito lang po kasi ako para, kasi gusto ko na ng apo, di ba? O, nasabi ni Kian sa'yo yan. Nasabi ko sa kanya yan. Sabi ko, papuntahin mo yung girlfriend mo dito. Gusto ko na ng apo. Hindi na kasi ako bumabata. Alam mo yan. <laughs> Ma'am, I'm here. Andiyan na yung future husband mo. Halika, siguro magugulat yun andito ka. Halika na. Ano gagawin ko? Dito lang naman ako para mag-apply bilang katulong eh. Via, halika na. Ah, sige po. Sige.
Anak, hello! Andito yung girlfriend mo. Nakilala ko na siya. Jowa ko? Via! Ah, ma'am, sa totoo po niyan, andito lang po ako para ibigay itong resume ko. Mag-a-apply po sana ako bilang katulong eh. Babe, ano ka ba? Tanggap na nga ni Mama, oh. Huwag ka na magpanggap. Ma, girlfriend ko si Via. <laughs> Pinaprank niyo ako, no? <laughs> Ah, siya nga pala, ma. Namiss ko talaga si Via eh. Pwede ba kaming pumunta sa kwarto saglit? Mag-uusap lang kami. Ah, sige na. Usap na kayo sa kwarto. Nak, apo ha. Gusto ko na ng apo. Ha? <laughs> Sige na, maiwan ko na kayo ha. Via, nice to meet you. Ah, feel at home lang. Maraming pagkain dyan. Yeah, yung tiko. Mag-uusap tayo. Ah, sir, pasensya na ho kayo ha. Sinabi ko lang nagpakilala lang naman po ako bilang Via, tapos akala na po ng mama niyo ako po yung girlfriend niyo. Magkano kailangan mo? Uuwi na lang po ako ha. Sis, ano ka ba? Bibigyan kita ng 10,000 ngayong araw. Hayaan mo na na mag-assume si mama na girlfriend kita. Ikaw talaga. So, bakla ka talaga? Anong bakla? Babae ako. <laughs> Sige lang, sis. Nak? Ay, sorry. <laughs> Sorry, sorry. Ah, gusto ko lang naman tanungin kung kumain ka na ba? Gusto mo ipaghain ka namin? Ah, nag-usap lang kami ni Via. Gusto ko kasi si Babe. Ah, di na ho. Kumain na ho ako sa labas. Okay. Enjoy! Yung apo, nak, ha? Payag ka na ba? Siya nga pala. Aahitan ko yung kilay mo mamaya, ah. Tingnan mo. Kapal-kapal na.